Check natin ang mga kalapate kung nakapasok na sa kanilang kulungan. Ayun, nakapasok na nga. Very good. Ganyan, lagi kayong papasok sa kulungan nyo, ha? Very good, very good. Ayan, ang ating mga kalapate. Kusa na talagang umuwi sila sa kanilang bahay. <clears throat> Very good! Ganyan lagi, ha? Pag madilim na, uuwi na. Ha? Alam niyo na talaga yung bahay nyo, ha? Ganyan. Maluwag naman yung bahay nyo, di ba? Oh. Ginawa ko yan para sa inyo, para hindi kayo masyadong nagsisiksikan sa isang kulungan. So, yung isang kulungan at yung isa pang isang kulungan, pinagduktong natin para lumaki at humaba ang kulungan nyo, di ba? Very good kayo. Ano, naubos nyo ba yung, ah, ubos? Konti na lang at maubos na pala yung inyong ah, patuka. <clears throat> Ano, nakagala ba kayo magbuti kanina? Ito si Dagito eh. Ito, ito si Dagito yan. Talaga namang bukas lang ng bahagya dito, lumabas talaga siya at lumipad eh. Hindi ko sana sila pakakawalan kayo ng umaga. Kaso, itong si Dagito, ah, ganyan lang ang bukas niyan kanina, oh. Yan, ganyan lang, kapiranggot lang ang bukas. Lumabas si Dagito eh, naisahan ako eh. Naglalagay lang ako ng pagkain kanina eh. Naisahan talaga. Ayan, may aeroplano. Yun, lumilipad. Ayun pa isa, oh. Ayun, yung isa. Ganyan yan eh. Pagka traffic sign papawid, meron mga isa na lilihis, iikot yan para ano, para makalanding siya sa N A I A. Tapos, ayan, ang buwan.
Yan ang buwan, oh. Nandito tayo ngayon sa rooftop. Gabi na. Anong oras na ba? Yan, oh. seven oh seven na. Yan. Hindi na smartwatch ang gamit natin kasi nasira na. Naka three years din yung aking smartwatch na Realme. At ito naman ang gamit ko, Casio, na galing sa Japan, galing sa sa aking pamangkin na ano, uh, namasyal kasi sila ng mag-asawa doon sa Japan. At uh, ito yung binigay niya sa aking relo. Yan. Yan po ang ating uh, mga halaman. Ayan yung aking uh, tuba-tuba, oh. Ang laki-laki na. Ayan sila. Tapos meron na tayong mulberry. Ayan yung puno ng mulberry. Ayan. Yung dahon na. Yan yung dahon ng mulberry. Puno natin. Meron na tayong maliit na puno ng mulberry. Mulberry ba o mulberry? Hindi ko alam ang pronunciation ng mulberry o mulberry. Ayan, may mulberry na tayo. Sana lumaki pa yan at uh, magkaroon ng bunga para naman makatayo makakain ng mulberry fruits. Kala ko hindi ako makapagpatubo ng ano eh, ng mulberry. Pero at least ayan oh. Natakot pa nga ako dahil nung kasagsagan ng kainitan. Tapos walang tubig dun sa tangke, matagal maano yung pressure ng tubig ng Maynilad. Walang katubig-tubig dito. Ano yan, natuyot yan, tuyot na tuyot. Buti na lang at uh, nabuhay uli at, at ayan na oh, meron na tayong puno ng mulberry. Soon, sana, sana, sana. Sana yan ay uh, lumaki pa at uh, magkaroon siya ng mga prutas ng mulberry. Para mapakain din natin dito sa mga kalapati natin. Subukan natin kung kakain sila ng bunga ng mulberry. Kasi pagka maitim yung bunga ng mulberry, ibig sabihin matam matamis. Pero pag kulay pula, napakaasim nun. Shoutout po sa ating uh, uh, channel membership na sina Jude Man nine nine zero, ang ating gold member, at sa ating silver member na si Inay Merly. Shoutout po sa inyo at maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. Yan po ang ating mga kalapate. Nakauwi na sila dito. Yan. So tayo ay bababa na at aayusin naman natin ang ating mga uh, ibon na African lovebirds doon sa third floor. Nandito, nandito kasi tayo sa rooftop. So i-ano na natin tong tabing nila para kung umulan man, hindi sila mabasa. Yan. Ayan.
Okay na yung ganyan. Ayan. Hindi na yan maano. Hindi ko na yan lalagyan dito ng tabla. Yun yung tabla, oh. Hindi ko na yan lalagay. Kumbaga ganito na lang para kahit papaano may hangin sila. Kasi yung pinakatabing dito, eh, no, eh, linoleum to eh. So para kahit papaano meron silang hangin. So dyan na kayo ha. Bukas uli. Hmm, bababa na tayo dito sa third floor. At uh, ayusin natin ang tabing ng ating uh, African lovebirds. Dahil nagluluto tayo eh baka maano yung niluluto natin. Itong mga bata to, sinabi ng pag seven o'clock eh magsiuwian na. O, ano oras na? O, quarter na o. seven magkasi seven quarter na. Ayan po yung ating mga kalapate. Oh. Ayan pa sila oh, mga batang to oh. Yan. Ay, kalapate. Ano pala? African lovebird. Sorry, <laughs> nagkamali ako ng sabi. Ayan yung mga ating uh, African lovebirds oh. Itong kulay puti palaging nasa loob eh. Hindi ko alam kung mangingitlog na yan eh. Uh, itong dalawa nandito na rin sa loob ng kanilang uh, D I Y na ano natin, uh, nest box. Ayan sila. So, ilalaglag lang naman natin tong kanilang ano, ito lang, ganyan lang. Para kasi hindi sila mabasa kung uulan. Yan, ganyan lang yan. Pag ganyan lang palagi yan. Tapos, itong ating isang kalapate na nagpapagaling dito, ayan, si Norman. Hello Norman, pagaling ka na para makasama ka na ng mga nasa taas sa rooftop, ha? Giniginaw pa siya, oh. Hindi pa siya masyadong magaling. Pero sana naman gumaling ka na, Norman, para naman makasama mo na yung mga nasa taas, ano? Ayan, tatakpan na natin. Yan, takpan na natin. Bababa na tayo. Salamat sa inyo lahat.